Hoy! Ala! Hoy! Ala! So, ano ka? Nandito pala sa... Alo! Alo! Mga idol, napatay na natin yung matanda. Uy! Ayan o. Pakita mo mukha mo! Pakita mo! Mga idol, oh. Sarpapris Benedicti. Sangkrasit mihilok, Santrakosit mihidux. Vadritro Satana. Ang Gomson Bivana Santa Malapinibas. Ipsibinina Bibas. What's up po mga idol? It's me again, Choy Enato, Ghost Hunter. So magandang tanghali po sa ating lahat. Medyo mainit po ngayon. At nandito tayo ngayon sa bahay po ng manananggal at aswang dito po sa area na to. Ayan. So magpapahinga po tayo ngayon mga idol hanggang hapon o hanggang gabi. Susubukan po natin ngayon magbantay dito. Kaya lilibutin ko muna itong bahay na to. Baka may nagtatago dun sa ilalim. Pero wala naman po. So ngayon sa vlog na to, magbabantay tayo baka bumalik yung babae dito at saka yung lalaki, no? So samahan niyo po ako ngayon mga idol. Medyo mainit ngayon, magpapasilong na tayo dito. Magpapahinga tayo ng konti dito, pero kung matutulog tayo dito mga idol, delikado at napaka ano na, marupok na po yung mga sahig, delikado na. So samahan niyo po ako ngayon. So sana po mag-subscribe kayo at i-click niyo ang notification bell para palagi po kayong updated sa lahat po ng mga video na bago nating upload. So tara, let's go. So ayan, for today's video po mga idol ay magpapahinga ako dito. Tapos bago tayo magpapahinga, lilibutin ko muna baka may mga ahas dyan sa ano, sa gilid-gilid kasi ang daming mga damo. At saka baka bumalik yung may-ari ng bahay na to, yung mga manananggal. So dito ko na ano yung matanda. Kung napanood nyo po yung past video natin, nagtatago yung matanda dito kasi parang nakikita ko siya dyan po sa ilalim na yan. Tapos dito siya nagtatago. Talagang tinusok ko mga idol. At dito po nakahandusay o nakahiga yung matanda dito. Tapos talagang wala na ako, nanggigil na kasi ako noon eh. Kaya pinatay ko na siya kasi para hindi na siya bumalik, baka marami pa siyang biktima. At alam ko binabalik-balikan pa rin to eh, nung mga anak niya at saka yung isang lalaki. Napakadelikado po mga idol dito at sobrang napaka-creepy kasi po ang dami talagang mga damo. Ayan oh.
Talagang tumubo po dito hanggang sa ano po, sa bubong. Oh, sa dingding, umabot na po yung mga damo. Kaya nakakatakot po siya, kaya marami pong mga ahas dito at saka nagpapahinga rin ang mga aswang dito. Pero sa ngayon po medyo tahimik kasi tanghali, medyo mainit, medyo natatakot yung mga aswang lumabas kapag init. Kaya magpapahinga tayo dito, pero lilibutin ko muna yung area para safe po tayo na magpapahinga dito. Baka kasi may mga aswang eh. Ayan. So ayan mga idol, ito yung likod. No, napaka-creepy kasi talagang yung mga damo ba na ano na. No? Hindi na sa ano, sa dingding. Ayan po yung lugar mga idol. Sobrang napaka-creepy po talaga. Kapag gabi po dito mga idol, wala kang makikitang ilaw talaga. Sobrang dilim. Napakadelikado. Ayan. So sa ngayon po ay medyo clear naman po yung bahay. Titingnan ko pa sa loob kung may makikita tayo o wala. Baka kasi biglang sumulpot eh. Kasi nung mga vlog po natin nung nakaraan, nandyan sa loob, nagtatago. Kaya ngayon, sisiguraduhin po natin na wala bago tayo magpapahinga. Balik tayo dito. Akyat tayo ulit dito. Medyo marupok na ang sahig. Delikado. Uy, talagang ano na. So ayun mga idol, oh, grabe talaga. Sobrang ano na. Oh. Parang pag ako yata mo ano dito. Uy. Wala. Kasi nung nakaraang vlog natin mga idol, nandiyan. Nakapatong dyan. Dito. Yung aswang o yung matandang manananggal. At may naiwan pa mga damit. Kagaya po ng sabi ko, mga damit po yan siguro nila. Mga nabiktima nila, di na dito, kinain. No? Yung mga damit po, mga ano, naiwan dito, kinain. So dito naman sa, wala. Wala naman dito sa, ano, sa silong, sa ilalim ng dito sa kubo na to. Ayan. So wala po yung, walang aswang. So ayan mga idol, sa lahat ng nanonood ngayon, magpapahinga tayo kasi sobrang init talaga. Nakaka-stroke, sobrang init talaga. No, dapat talaga magbaon po tayo ng tubig. Uy, baka maano tayo. Magbaon po tayo ng tubig at gamot sa lahat po na may high blood. So, huwag tayo magpapainit. Napakadelikado. So ngayon mga idol, wala tayong nakikita. Baka mamayang mga hapon, baka may dumating dito, pero hindi ko sure, hindi po ako sure, baka bumalik yung mga manananggal at aswang dito sa area kasi tagpuan to eh. Ano yun?
Parang may narinig akong ano. So, ayan po yung ano nila oh. Wala na talaga. Sirang-sira na po talaga yung bahay na ito. Yung kubo na ito, no. Walang-wala na po. Kaya, ayan, sa lahat po na nagtatanong bakit binabalik-balikan po natin, kasi binabalik-balikan din nila. So, para po may ma-vlog tayo, may ma-content tayo, kaya nandito po tayo ngayon kasi sayang naman po. Oh, uy, awa. Tingnan nyo mga idol, parang nasira na yata ito. Parang na ano na ta sa sobrang sira na. Baka maano na tayo sa mahulog na tayo dito sa sobrang ano na. So ayan. Nandito po tayo ngayon para mag-vlog at mag-update. Baka kasi yung babae at lalaki baka makita natin dito, no. Pero sa ngayon sa vlog na to wala sila. Kaya magpapahinga tayo dito ng saglit. Saglit lang po yung pahinga natin kasi mag-vlog pa tayo sa susunod. At marami pa akong pupuntahan po na mga area. Sobrang kalat. Ano kayang nandyan sa ilalim? Mga idol, mga damit. Anda. Oh? Mga damit. Sirang-sira na. Tsaka parang ang baho. Amoy malangsa. Lo. Amoy langsa, uy. Parang maingay yata doon. Parang maingay yata doon mga idol. Hello. Ah. So ayan mga idol, may narinig akong parang pinuputol yung puno po dito. Medyo maingay nga lang sa video na to, oh. Parang ngayon lang yata nag-start, parang doon sa kabilang bundok. Medyo maingay po ngayon. Diyan oh, diyan mga idol oh. Kasi may bundok kasi doon kasi yung boses kasi kapag bundok na talagang naririnig po eh. Parang may nagpuputol ng puno doon sa unahan. Napakadelikado, pinuputol yung puno eh, bumabaha. Yung mga ano talaga, mga tao talaga doon sa kabilang bundok, walang mga ano dito. Yun oh. So hindi na alam na may mga ano din dito eh. Yung bahay na ito, napakadelikado din, yung bahay ng aswang. So ayan mga idol, balik tayo dito sa ano. Kasi parang diretso tayo ngayon sa silong. Parang marupok na talaga. Parang hindi na yata ako paano dito. Yeah. Oh. So ayan. Tingnan natin sa ilalim ulit. Ayan, sa ilalim tayo para makita nyo naman. So, pupuntahan ko yung nasa maingay. Maingay kasi dito. Pupuntahan ko yan mamaya. Pumuputol ng puno doon sa ano, sa kabilang bundok. So, So ayan, pabalik-balik tayo dito para po maklaro natin. Wala po ha. Diyan ako sa taas kanina, wala po. So saan nga tayo magpapasilong nga tayo sa init. So ngayon parang nawala yung init. Oh. So ayan, sa lahat ng mga viewers natin, sa vlog na to ay magpapahinga tayo dito saglit. Hanggang gabi o hapon, hanggang gabi po tayo. Pero sa ngayon mga idol, wala akong nakita. Walang babae, walang lalaki. So ayan, magpapahinga tayo dito. Doon tayo sa kabila. Kaso nga lang napakadelikado pa. Napakamasukal. So ayun mga idol, oh. Teka lang. So parang kasing may nagpuputol ng puno dito. Alam niyo bang bawal po yan pumutol dito sa bundok kasi nasisira po ang kalikasan yung mga illegal logging. Ayan, nasingit ko po ito sa video na to. Ayan, so may narinig po akong parang pinuputol yung puno mga idol at binibenta yata yan. So pasintabi lang po ha. Wala naman, hindi ko naman po alam kung sino po ang pumutol o nag-i-illegal logging dito. So ayan, sa kabilang bundok medyo malayo nga mga idol kasi bundok-bundok, pero naririnig natin yung pagputol ba. So ayan, bawal po yan, no? Kasi nakakasira po yan ng kalikasan. So ayun mga idol, oh. Diyan medyo bakit nawawala yung pagtunog? Kanina lang naririnig ko yung parang pinuputol yung puno. <sighs> Nawawala. So ayan mga idol ha. Ito yung ano, buong lugar, no? Buong lugar po kung saan nandyan yung bahay na yan. Bahay na sobrang napaka-creepy. Bahay ng manananggal. Delikado din dyan. Sana ako magpapahinga dito kasi alam niyo mga idol, nakakapagod yung mag-vlog, nakakagutom, uhaw. Ito ang sabi ko. Ayan oh, wala na. Putol na siya. Kasi sira na talaga ito mga idol eh. Oh, wala na talaga to. Putol na. Uy. Delikado pag tayo yung maano dyan. Wala na, sirang-sira na po talaga siya. Diyan na lang tayo dadaan sa ano. Kaso may mga matutulis din ng mga ano.
Wala na, sirang-sira na po talaga. At mabaho. Parang maamoy. Parang mabaho. Pero kanina wala naman akong naaamoy na malangsa. Saan yun? Parang doon sa loob ng bahay. So ayan. Narinig ko naman po yung pagputol mga idol, pero hayaan na po natin yung pagputol na yan. No, kasi nasa malayo yan. Mag-focus tayo dito. So ayan, magpapahinga muna ako dito saglit mga idol, no. Pero may narinig kasi akong maingay doon, nagputol ng puno. Nasa malayo, pero okay lang. Patuloy pa rin tayo sa pagpahinga dito. Wala naman akong nakikita eh. Ayan. So magpapahinga ako mga idol ha. Ito tayo. Oh. So ayan mga idol. Oh. Mahigit isang oras pa ako nag-ano dito. Medyo mainit. Tapos may narinig akong maingay. Inaantok ako mga idol pero maingay. Ano to? Maingay yung ano, pinuputol yung puno ba? Maingay, hindi ako nakakonsentrate. Kaya hindi ako nakaano dito ng maayos, nakapagpahinga, medyo mainit. Isang oras mahigit. Pero dito lang ako nakaupo kanina mga idol. Sobrang init talaga. Oh. Doon kaya ako sa ilalim. Sa ilalim. Doon kaya ako sa ilalim ng kubo. Kaso nga lang, nakakatakot naman. Baka biglang dumating yung aswang. Yung manananggal. Yung manananggal po, marami po ang nagsasabi na wala daw manananggal sa araw. So, araw po ay tawag ko po sa kanila mga idol, manananggal na kasi napuputol naman po ang kanilang katawan kapag gabi. Pero manananggal sa araw kasi nabuo yung ano, hindi nahati. Kaya yun, tinawag kong manananggal. Yan. Lo, parang bago lang yata tong damit ah. May pumasok ba dito? Parang may pumasok dito mga idol. Yan. Nakakatakot naman po dito kapag dito po tayo magpapahinga sa area na to. Kakatakot naman. Lo, ano yan?
Huy! Ala! Huy! Ala! So, ala ka! Nandito pala sa... Ala! Ala! Gusto Patris Benedicte, Kusangkrasit Milox Dracosit Mihidux, Vadri Tru Satana, Non Gonso di Mivana, Santa Malakwelevas, Ipsibini na Bibas. Oh. Oh. Kal, ano ginagawa mo dito? Uy! Uy! Bago to ah. Ito ba yung babae? Mga idol, napatay na natin yung matanda. Uy! Ayan oh. Pakita mo mukha mo. Pakita mo. Mga idol oh. Sir Patris Benedicte. Kusangkrasit mihilok, Sandrakosit mihidux. Vadri Tru Satana. Non gomso di mivana Santa Malakwelevas. Ipsibini na bibas. Mga idol, hindi ko siya nakita. Hindi ko naman nakita yan kanina sa taas. Ayun oh, napakapangit na mukha. Ipakita mo. Ayun, oh. Oh, yan ang mukha ng aswang mga idol. Oh, manananggal dito. Ano kaya ginagawa? Anong nangyari? Bakit? Lola. Ano to? Nangyari sa... Nasaksaktan. Parang naputol ang kanyang katawan. Huh! Oh. Lala. Oh. Salve mate kita tayo Mr. Kode. Mga idol, hindi ako alis dito. Talagang ipapakita ko sa inyo mga idol. Ayan o. Yan ang aswang manananggal. Oh, ang haba ng kanyang buhok mga idol. Grabe ito. Uy, bumabalik-balik pa rin kayo dito. Anong ginagawa mo dito? Bakit ka nandito? Ha? Sino ang hinahanap mo? Sumagot ka. Sino ang hinahanap mo? Salimate kita, Mr. Kode. Sige, takas. Tumakas na siya mga idol. Ay, ko. Oh. Ayan, oh. Ito yung mga idol. Uy, ano? Salimate kita, Mr. Kode. Araw na araw. Anong ginagawa mo dito? Sinusundan mo ba ako? Sinusundan mo ba ako? Salimate kita, Mr. Kode. Ngayon, hindi ako aalis dito hanggat hindi ka nahuhuli. Sige.
Uy. Salimate kita, ate Mister Kone. Hello. Ay, aray ko. Oh. Ah, aray. Oh, sige, sige ha. Oh, sige. Salimate kita, ate Mister Kone. Oh, sige. Ah, oh. Sige, sige ha. Akin na yan. Yeah. Ah, ah, ah. Sayang hindi ko nahawakan ang cellphone ko. Ang camera ko. Ay. Napakalakas niya kahit araw. Mga idol, nandyan siya kanina. Hindi ko naman nakita yan kanina yung pagpasok ko dito. Ah. Bakit ka bumalik dito? Huhulihin kita. Mr. Patris Benedicti. Sancra sit mihilox sondraco sit mihilox. Vaderitru satana. Nangong sodimivana santa malakulevas. Ipsi bininabibas. Pabalik-balik na lang ako dito. Pabalik-balik na lang ako dito at palagi ka rin bumabalik dito. Ha? Alam ko may sira ka sa ulo eh. Ha? Magpahuli ka. Gagamutin kita. Ha? Gagamutin kita. Kung sinaniban ka man ng mga masasamang demonyo, tutulungan po kita. Ha? Anong pangalan mo? Miss, anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Huwag mo lang ako saktan para hindi kita saktan. Nandito ako para tumulong. Oh, uy, uy. Huwag. Papakita ko to sa viewers. Ipapakita ko to sa channel ko. Para makita ng lahat. Ayan mga idol. Oh. Ayan mga idol. Bumabaliktad-baliktad ang kanyang katawan. Parang, uy! Uy! Hulo! Wag! <coughs> Bumabaliktad ang katawan mga idol. Pabali-bali ang kanyang katawan. Ayan o. Ayan o. Kitang-kita kita. Ayan o. So mga idol, iba to. Hindi ko alam kung ito ba yung babae nung na ano natin, na-encounter natin, pero parang iba ito eh. Ha?
Miss, gusto mo bang gumaling ka? Ha? Huwag mo lang akong saktan. Tutulungan kita. Huwag mo lang akong saktan. Tutulungan kita, promise. Halika dito. Pupuntahan kita dyan at huwag mo lang akong anuhin ha, saktan. Huwag kang alis dyan. Huwag kang alis dyan. Eh, medyo nakakatakot din ha. <clears throat> Oh. Huwag kang alis dyan, miss. Magsabi ka lang kung anong kailangan mo. Gusto mo bang bumalik sa pagka-normal at gumaling? Gusto bang gumaling? Ha? Gusto mo bang bumalik sa pagka-normal? Tutulungan kita. Ha? Huwag mo lang akong saktan. Yan mga idol, kahit araw ngayon, dahil nandito tayo ngayon sa lungga ng mga aswang o manananggal na nakita po natin. O, bakit ka nanginginig? Ha? Anong nangyari sa'yo? Halo. Hindi ko alam mga idol kung anong nangyari sa babae na to. Parang kakaiba ng babae na to. Parang hindi yung babae nakita ko. Sige miss, pupuntahan kita. Halika. Uy. Sa Patris Benedicti, Kusang Karasit Milok, Sandrako Sit Midox, Vaderitro Satana, Nangumsudin Vana Sansa Malakwedevas, FC Binina Bibas. Uy! Uy! Ah! Ah! Sandali lang! Hello! Ah! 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 Sabi mata kita mo sa Ah! Ah! Ah!